Hello po mga kalaki, alas 8 na po ng umaga. Ito na po ang mga 3-digit lucky numbers para po sa inyo. Okay mga kalaki ha. Singapore, 127. Hong Kong, 328. Dubai, 995. Malaysia, 836. Taiwan, 207. Thailand, 311. Philippines, 969. India, 842. New Zealand, 674. Australia, 313. Mexico 031 Canada 558 Greece 273 Israel 459 Las Vegas 113 Alaska 877 Saudi 928 Japan 451 Italy 092 Germany 413 Korea 687 Texas 593 China 224 Singapore 871, Hong Kong 223 at Dubai 772.